Good morning mga kaswerte. Welcome sa atong YouTube channel karong December eight, twenty twenty-four. Kung ihatag sa inyo ha ang mga computations sa atong basihan ang date. So karon ang date is zero eight no eight. So ang uh, sindikato ana one of three. Tapos eight minus one, seven. Ang sindikato four. one plus eight equals nine. Ang, ang sindikato is six. So tungod ana ato ang numbers karon nga atong i-recommend nga ipaglaban X eight six four, four nine six, eight six six o eight three eight. Muna siya ang mga numbers nga atanganan nato ug uh, pwede nato ni uh, atong ipaglaban hangtod ugma, no? Karon ug ugma na siya. eight six four, four nine six, eight six six o eight three eight. So kana lang siya. Daghang kayong salamat. Bye.